Did you do it with other woman? Sa loob ng limang taon na wala ako? Tanong muli ni Chloe habang diretsong nakatingin sa mga mata nito. Maniwala ka man o sa hindi, limang taon din akong walang ikinama, Chloe. Kahit dikdikin mo ko ngayon, wala akong mapipiga sa akin. Tapat na sagot ni Lance. Imposibleng na kaya mong tiisin niyang... Hmm, lalaki ka, may pisikal na pangangailangan ka, kaya hindi ako naniniwala sa'yo. Sabi ni Chloe sabay irap dito. Imbes na maging defensive at kabahan si Lance sa mga tanong ng asawa, ay tanging saya at tuwa ang kanyang nararamdaman dahil ngayon na lang ulit sila nag-usap ng ganito kaayos at kahinahon. Love naman. Kita mo nga kanina halatang kulang ako sa practice kahit gigil na gigil ako sa'yo. Pilyong sabi ni Lance, sabay kagat labi na ikinasalubong naman ang kilay ni Chloe. Bibig mo, Lance! Sita ni Chloe sa asawa na ikinatawa lang nito ng pagak. One more round? Nanunuksong tanong ni Lance, sabay hawak niya sa hita ni Chloe at ramdam nitong init ng palad niya kahit pants na maong ang suot nito. Kaagad na tinampal ni Chloe ang kamay ni Lance na naglalakbay na patungo sa kanya at sinamaan niya ito ng tingin. One more round mo mukha mo. Tabi nga, hangil ni Chloe sabay tayo at iniligpit ang mga platong kinainan nila. Ngunit nagulat si Chloe nang bigla siyang kabigin ni Lance patalikod, kaya ramdam na ramdam niya sa pang-upo niya ang galit nito. Hindi mo pa ba ako pagbibigyan? Kailangan ko na naman bang magmakaawa sa'yo? Nananabik na tanong ni Lance, gamit ang pabulong at mamaos na boses habang hinahalikan ang batok at leeg nito. Baka makita tayo ni Liam, sagot ni Chloe, na tila nakikiliti ang boses. Doon tayo sa kwarto, mamaya na yan. Sabi ni Lance sabay kinuha niya ang hawak nitong mga plato at ibinalik sa lamesa at saka niya ito muling kinalong paharap. Wala nang nagawa si Chloe kundi magpatangay sa mga halik nito habang papasok sila ng kanilang silid at nagulat pa siya nang ihagis siya ni Lance sa ibabaw ng kama at saka ito umibabaw muli at siniil siya ng madiin ngunit banayad na halik sa labi. I love you. I missed you so bad. Sabi ni Lance na ikinangiti lang ni Chloe, sabay marahan nitong hinaplos ang mukha niya. I love you so bad and I miss you too. Tugon naman ni Chloe hanggang sa muli nilang siniil ng halik ang labi ng isa't isa. Habang nasa mainit silang tagpo, ay isa-isa na ring tinanggal ni Lance ang bawat suot nilang saplot sa katawan, kaya mas naging mainit pa ang kanilang bawat sandali. Hinihingal na napadapa si Lance sa ibabaw ni Chloe, sabay halik niya sa noo at labi nito. Thank you. Pasalamat ni Lance habang magkadikit pa rin ang kanilang mga katawan at ganun din ang kanilang noo.
Thank you for what? Tanong ni Chloe habang pinagmamasdan niya ang gwapong mukha ng asawa. Thank you for giving me a second chance. Madamdaming sabi ni Lance at inihiga niya ang kanyang ulo sa dibdib nito. Dumako ang kamay ni Chloe sa buhok nito at marahang hinaplos habang nakatingin sa itaas ng kisame. Sana lang huwag ka nang umulit dahil wala ka ng puwang para sa third chance, Lance. Sabi ni Chloe na may paalala. Hindi na, hinding hindi na. Sa taong lumipas, naranasan ko kung paano maging mag-isa sa buhay. Ayoko nang maranasang iwan ulit ng sariling asawa at anak. Sabi ni Lance. Kapag nambabae ka pa ulit, ewan ko na lang. Sabi ni Chloe sabay sabunot dito. Aray, naiinaman ka atang sinasaktan ako. Kanina piningot, ngayon naman sabunot. Anong susunod? Baka manuntok ka na lang bigla. Reklamo ni Lance na ikinahagalpak ng tawa ni Chloe. Nanggigigil kasi ako sa'yo eh. Dapat nga nun pa talaga kita sinaktan pero hindi ko na nagawa. Natatawang sabi ni Chloe na siya namang ikinasimangot nito. Maiba tayo, Chloe. Tanda mo ba nung araw na umalis kayo ng resort? Sinundan ko kayo hanggang sa makauwi kayo ni Liam sa Isabela. And I saw you talking with Troy, your long-lost best friend. Pang-uungkat ni Lance at wala sa loob niyang naikuyom ang kanyang mga palad nang maalala niyang nagpang-abot sila ng lalaking kaibigan ng asawa. Alam kong nakasunod ka sa amin nung araw na yon. Hindi na ako nagulat na nagpang-abot kayong dalawa ni Troy. Sabi ni Chloe na siya namang ikinabigla ni Lance, kaya napaangat ito ng tingin sa kanya. How did you know na nagsuntukan kami? Bakit hindi ka lumapit sa amin para awatin kaming dalawa? Kunot noong tanong ni Lance sa asawa. Bakit ko kayo aawatin? Deserve mong masapak nung mga panahong yon para magising ka. Sagot ni Chloe na ikinaawang ng bibig ni Lance. Someone's third P O V. Here, drink this. Sabi ni Troy sa girlfriend niyang si Hazel, na walang ni isang suot na saplot sa katawan. Sabay abot niya ng isang kupita na may lamang red wine at agad din naman itong inabot. Thanks, babe, sabi ni Hazel na hindi man lang nag-abalang takpan ang sarili habang nakasandal sa headrest ng kama. Cover yourself. Gusto mo pa atang makaisa pa tayo. Utos ni Troy na may halong tanong, ngunit tinawanan lang siya nito. I'm feeling hot right now, kaya hayaan mo na ako. Pilyang sagot ni Hazel, sabay tungga ng hawak niyang wine. Lumapit si Troy na nakatapis lang at naupo sa ibabaw ng kama katabi nito. Sabay haplos niya ng mukha nito at buhok ng nobya. Don't flirt with other men, or I will kill you. Sabi ni Troy na may pagbabanta sa boses. Sabay biglang hinigpitan ng pagkakahawak sa buhok nito na ikinabigla ni Hazel. Na, nasasaktan ako, Troy! Inda ni Hazel habang nakatingala sa mukha ng nobyo at sapo ang kamay nitong nakasabunot sa kanya.
Sinasabihan lang kita ng pwede kong magawa sa'yo. Angil ni Troy, sabay bitaw sa buhok nito, kaya inis itong napaayos ng upo. Bakit ikaw? Hindi ba may kinahuhumalingan ka ring babae ngayon? Yung mayabang na may-ari ng restaurant? Bulyaw ni Hazel. She's just a friend. Tipid na sagot ni Troy na ikinasinghal nito. Just a friend? Magsinungaling ka na sa lahat, wag lang sa akin na girlfriend mo. Because I saw how you stared at her. You're crazy in love with her. May hinanakit na sabi ni Hazel. Let's not talk about her. Paglilinis ni Troy ng usapan. Mas maganda naman ako kaysa sa babaeng yun. Hindi ka pa ba kontento sa akin? Until now you're still dreaming about her? Inis na tanong ni Hazel. How about you? Patay na patay ka pa rin sa ex mong si Lance, hindi ba? Why? Because he is better in bed? Ganun ba? Di naman hamak na same size lang kami ng ungas na yun. Gigil na singhal ni Troy. Sabay inom nito ng beer. Stop comparing yourself nga. Mind your own. Maarteng saway ni Hazel sa nobyo, ngunit hindi siya nito pinansin. Huwag mo rin ikumpara ang sarili mo kay Chloe dahil magkaiba kayo. Malayo ka sa kanya. Sabi ni Troy na naghatid naman ng kirot sa dibdib ng kanyang nobya. What did you say? Are you insulting me? Hindi makapaniwalang tanong ni Hazel. No, I'm not. Ang sinasabi ko lang, huwag mo nang ikumpara ang sarili mo sa kaibigan ko. Wala naman akong ibang ibig sabihin doon. Pagsisinungaling ni Troy. Para kay Troy, wala nang mas makakahigit pa sa kanyang first love. Chloe hits differently pagdating sa kanya. She's a goddess when it comes to beauty and personality. Overall, she's perfect in his eyes. Hindi ba yung kaibigan mong yan hiwalay sa asawa? Kaya ba you're now trying to take her husband's spot? Makahulugang tanong ni Hazel at iwinaksi ang nararamdaman niyang selos para alamin ang totoo. Ang weird ng tanong mo, para kang tanga dyan. Iritableng sagot ni Troy para ilihis ang usapan sa kanila ni Chloe. Curious lang ako. Unang beses ko kasi siyang nakita sa sarili niyang restaurant dahil sa mga reckless niyang empleyado. She confronted me because I made a scandal. Sabi ni Hazel na hindi naman alintana ang reaksyon ni Troy. What? You went there? Nanggulo ka? Hindi makapaniwalang tanong ni Troy sa nobya. Nainis lang kasi ako sa mga staff niya. Pagdadahilan ni Hazel. Ngunit ang totoo ay sinadya niyang manggulo. Gustong mapalabas si Chloe dahil sa kagustuhan niyang makita ang babaeng kinababaliwan ng kanyang boyfriend. It was still the same. Alam kong sinadya mong magpunta doon at manggugulo para makita siya. Panghuhuli ni Troy sabay nasapo niya ang sariling ulo dahil sa kabaliwan nito. Oo na. Inaamin ko nang sinadya ko, happy? Pag-amin ni Hazel na may pang-aasar pa sa dulo. That was insane behavior, Hazel. Hindi ka nag-iisip. Bulyaw ni Troy na ikinasalubong ng kilay nito.
Yan ang sinasabi ko. Pagdating sa babaeng yun, galit na galit ka. Ni minsan ba inuna mong nararamdaman ko? Tinanong mo ba ako kung nasasaktan na ako sa pinaggagagawa mo? Nandito ako, pero ibang babaeng iniisip mo. Bulyaw rin ni Hazel na ikinatigil ni Troy. You're so insensitive when it comes to me. Galit na sigaw ni Hazel sabay kuha niya ng kumot at padabog na tinakpan ang sarili. Tila lumambot naman ang ekspresyon ni Troy sa narinig niyang sinabi ng kanyang nobya. Ni hindi niya intensyon saktan ang damdamin nito, ngunit hindi niya naman mapigilan ang sariling pangarapin pa si Chloe hanggang ngayon. I'm sorry. Tanging iyon lang ang nasambit ni Troy. Mukhang nalilito ka ata sa nararamdaman mo. Isang taon na tayo, Troy, pero kaibigan mo pa rin ang bukang bibig mo. Sabi ni Hazel na may himig ng galit sa boses. I will fix this. Sabi ni Troy sabay napahilamos gamit ang dalawa niyang mga palad. You know how much I love you, babe. Pero kung palagi na lang tayong ganito, maigi pa kung maghiwalay na lang tayo. Madamdamin na sabi ni Hazel. Sabay tumayo na at akma sanang tatalikod na siya. Nang pigilan siya ni Troy sa braso. No, hindi tayo maghihiwalay. Sabi ni Troy sabay ipinulupot niya ang kanyang braso sa bewang nito at niyakap ng mahigpit. Nakakasawa na rin na ako na lang palagi mong kasama. Pero iba ang bukang bibig mo. Puno ng hinanakit na sabi ni Hazel. Hindi ko na siya ulit babanggitin. May pangangakong sabi ni Troy, kaya umikot ito paharap sa kanya at pinakatitigan siya ng mabuti. Talaga ba? Paninigurado ni Hazel. Sabay nag-crossed arms at pinaningkitan ito ng tingin. Yes, talagang talaga. Sagot ni Troy na tila siguradong sigurado. Good, sabi ni Hazel at unti-unti nang ngumiti at ipinulupot ang kanyang mga braso sa leeg nito at siniil ng halik sa labi at kaagad din namang humiwalay. Basta ipangako mo rin sa akin na titigilan mo na rin ang panghaharot mo kay Lance tuwing makikita mo siya. Sabi ni Troy gamit ang malalim niyang boses. Ano bang ikinasiselos mo sa kanya? Isang beses ko pa lang naman siya ulit nakita after ng ilang taon. Tanong ni Hazel na may pagtataka sa boses. Do you remember how you moaned his name while we are having steamy in the bed last time? Naniningkit ang mga matang tanong ni Troy, kaya napakagat-labi na lang ang kanyang nobya. Sabay sunod-sunod na napatikhim. It, it was just imagination, babe. Sorry na. Pagdadahilan na may paghingi ng tawad ni Hazel na parang isang maliit na bagay lang naman yon para sa kanya. Dumako naman ang dalawang kamay ni Troy sa leeg nito na hindi naman ganun kahigpit ang pagkakahawak. Ngunit sapat na para iparating dito na sa kanya lamang ito.
Don't say that again, or else I won't hesitate to choke you. May pagbabantang sabi ni Troy at siniil niya ito ng marahas na halik. Ramdam ni Hazel ang kaunting bleed sa labi niya dulot ng pagkakakagat ni Troy. Kaya mariin na lang siyang napapikit dahil sa kirot ng pagkakakagat nito sa kanyang labi at tumugon na lang siya sa bawat halik nito. Walang kaide-ideya si Hazel na ang kanyang ex-boyfriend na si Lance ay siya palang asawa ni Chloe na best friend ng kanyang nobyong si Troy. You're such a bad girl because you're making me feel this way. Sabi ni Troy nang humiwalay siya sa pagkakahalik dito. Pinahihirapan mo din naman ang damdamin ko because of your craziness to your bitch best friend. Ganting sabi ni Hazel, sabay irap. Matapos niyang sabihin yun ay marahas siyang kinabig ni Troy at pahablot na hinila ang kumot na nakatakip sa kahubdan niya. At muli nilang pinagsaluhan ang init na kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Napuno lang ng halinghing ang bawat sulok ng silid dahil sa mainit nilang tagpo. Pagkalabas ni Chloe mula sa banyo ay naabutan niyang nakaupo si Lance sa ibabaw ng kama at mataman lamang na nakatingin sa kanya habang ang tanging suot niya lang ay ang bathrobe. Kanino yung mga yan? Tanong ni Chloe na may pagtataka sa mukha nang mapansin niya mga paper bags na nakapatong sa sahig. Kanino pa ba? Eh di sa'yo? Patanong na sagot ni Lance, kaya naman naglakad si Chloe papalapit dito at agad niyang binuklat ang laman ng mga paper bag, sabay napaawang siya ng kanyang bibig. Ang dami naman ata nito. Isang pares na damit at panloob lang naman ang kailangan ko. Ginawa mo naman pang isang linggo. Hindi ba sinabi ko na sa'yong uuwi ako? Kunot noong reklamo ni Chloe. You're not going home. Dito ka lang. Pinal na sabi ni Lance, kaya nakapamewang bigla si Chloe at hinarap ito. Ipapaalala ko lang po sa'yo na may bahay at business ako rito na kailangan ko pong asikasuhin. Sabi ni Chloe na may pagkasarkastiko sa boses. Wala ka namang aasikasuhin sa bahay dahil nandito ang anak at asawa mo. Pananalungat ni Lance, kaya napakamot na lang si Chloe sa ulo. Ang kulit. Sige, paano naman ang restaurant ko, Aber? Huwag mo sabihin hindi mo rin ako papapasukin bukas. Naniningkit ang mga matang tanong ni Chloe. Hindi rin. Dahil bukas aasikasuhin natin ang pagbebenta mo ng bahay mo rito sa U S. Ganon din sa restaurant mo. Sagot ni Lance na nakapagpalaglag ng panga ni Chloe at hindi ito makapaniwalang tiningnan siya. Are you out of your mind? Pinaghirapan ko ang pagpapatayo ko sa bahay na yon at lalo na ng negosyo ko. Galit namang protesta ni Chloe ngunit hindi man lang natinag si Lance. Buo ng desisyon ko, you're going to sell those of your properties whether you like it or not. Pinal na sabi ni Lance, ngunit hindi rin naman nagpatinag si Chloe.
Ako lang ang tanging masusunod kung anong gusto kong gawin sa mga yon. Kung isasara ko ang negosyo ko, paano naman ang mga empleyado ko na umaasa sa restaurant ko? Kapag ibinenta ko yun, mawawalan sila ng trabaho. Pangangatwiran ni Chloe.
They can find another job. Maraming opportunities dito kaysa sa Pilipinas, kaya hindi na sila mahihirapan pang makahanap ng ibang trabaho.
Katwiran din ni Lance na hindi naman sinang-ayunan ng kanyang asawa. That's not the point, Lance. I treasured those employees. They stay with me from the very beginning. Rason ni Chloe at nanlalambot na napaupo sa sofa, katapat nito.
As I've said, you're going to sell it. That's an order. Because we're going back to the Philippines.
Seryosong sabi ni Lance. Stop ordering me around, Lance. Kailan ka pa nawalan ng pakialam sa ibang tao? Angil ni Chloe na may kasamang tanong habang sapo ang kanyang sentido.
Since the day you left me, kayo na lang ng anak ko ang importante sa akin. Kapag hindi mo ibinenta ang properties mo rito, sigurado akong may dahilan ka pa para bumalik dito at lumayo sa akin.
Sagot ni Lance na may himig na ng pangamba sa boses na baka iwan na naman siyang muli ng kanyang mag-ina. Napabuga naman ng malakas na hangin si Chloe, sabay napasandal sa sandalan ng sofa. Saka muling pinakatitigang mabuti ang kanyang asawa na hindi niya lubos na maunawaan. You know what? I don't understand you. Ano pa ba? Bumalik na nga kami sa'yo, hindi ba? Kaya ano pang kinatatakot mo? Tanong ni Chloe na tila naguguluhan.
Natatakot akong iwan niyo ko ulit.
Tapat na sagot ni Lance na may himig ng lungkot sa boses. Sabay napayuko habang nakatukod ang kanyang magkabilang siko sa mga hita. Lumambot naman bigla ang ekspresyon ng mukha ni Chloe at naisipan niyang tumayo at maglakad papalapit dito at saka naupo sa tabi nito. Inangkla niya ang kanyang kanang braso dito at isinandig ang ulo sa kaliwang balikat nito. Napag-usapan na natin to, hindi ba? Hindi ka namin iiwan kung walang mabigat na dahilan. Hindi ka na namin iiwan ni Liam, basta hindi ka na ulit gagawa ng kalokohan. Malambing na sabi ni Chloe.
Maraming salamat, Jess.
Tanging pasalamat na lang ang nasambit ni Lance dahil sa labis na saya na kanyang nararamdaman sa mga oras na to. Ika nga nila, mangabit man ng asawa, sa legal pa rin ang bagsak. Biro ni Chloe, kaya napahiwalay si Lance at pabiro din siya nitong sinamaan ng tingin.
Jess, you're making fun of me.
Sabi ni Lance na tila nahihiya. Ayaw mo ba nun? Tinatawanan ko na lang sa tuwing maaalala kong kataksilan mo. Kasi nga, napatawad na kita. Maluwag na ang paghinga ko. Wala nang nakabara. Sabi ni Chloe, kaya mas lalo tuloy nahiya si Lance. Bakit parang nahihiya ang itsura mo? Tanong ni Chloe pero alam naman niya na talaga kung bakit.
Hindi lang ako sanay na hindi ka nagalit sa tuwing nababanggit ang kataksilang nagawa ko noon. Hindi lang sa'yo, kundi pati na rin kay Liam.
Madamdaming sagot ni Lance. Imbis na sagutin ni Chloe ang sinabi nito ay naisipan niya na lang na hawakan ang kamay ni Lance para marahan itong pisilin, kagaya ng palagi niyang ginagawa noon. At para iparating din dito na huwag na siyang mag-alala dahil maayos naman na muli ang lahat sa kanila. Kalimutan na natin ang lahat ng nangyari sa atin mula sa nakaraan at mag-umpisa na lang tayo ulit sa panibagong buhay. Tayong tatlo ng anak mo. Puno ng pagmamahal na sabi ni Chloe, kaya naman hindi na napigilan ni Lance ang maging emosyonal.
There's no word that can express how happy I am right now.
Emosyonal na sabi ni Lance, kaya naman niyakap ng mahigpit ni Chloe. Patawad din kung inabot ng limang taon bago ako makarecover, sabi ni Chloe, at mariing napapapikit habang tinatapik niya sa likod ang umiiyak na asawa. Ramdam niya ang bigat at sakit mula sa matagal nitong pangungulila sa kanya, lalo na sa kanilang anak, kaya nakaramdam siya ng awa bigla para dito. Ngunit hindi niya naman masisi ang sarili dahil labis din siyang nasaktan. Stop crying. Dapat ako nga ang umiyak dahil sa mga pasakit na ibinigay mo sa akin, sabi ni Chloe, na tila isang biro, kaya humiwalay na si Lance mula sa pagkakayakap at hilaman luhang pinakatitigan siya.
It's just tears of joy, love.
Masayang sabi ni Lance habang pinupunasan niya ang kanyang mga luha. Mukhang may kung anong kumagat sa mata mo. Siguradong kapag nakita ka ni Liam magtatanong yon. Natatawang sabi ni Chloe.
Matalinong anak natin. Alam niya nang pagkakaiba ng may kumagat sa umiyak.
Sabi ni Lance habang natatawa rin sa naging itsura niya.
Mas lalo tuloy akong nahiya dahil kalalaki kong tao iyakin.
Pangungutya ni Lance sa kanyang sarili. It's okay. You're just expressing what you feel. Masaya nga ako dahil nakikita kong nagsisi ka na talaga. Sabi ni Chloe habang nakangiti pa rin.
Sino namang hindi pa madadala sa limang taon? Bukod sa mag-isa na nga lang sa buhay, tigang na tigang pa.
Sabi ni Lance na tila siya pa itong dismayado. Hindi na nga napigilan ni Chloe ang paghagalpak ng tawa dahil sa huli nitong sinabi. Pero ayaw niya pa rin maniwala na wala itong ibang babaeng tinikman ng mga panahong wala siya sa tabi nito. Talaga bang tigang na tigang? Kapag tayo nakauwi ng Pilipinas at may nalaman akong babaeng haliparot na iniskuran mo, talaga namang tatamaan ka sa akin. Naniniguradong sabi ni Chloe, ngunit imbis na kabahan si Lance ay tumawa lang din ito.
Sige ba, gusto mo samahan pa kitang magtanong-tanong sa mga kakilala natin.
Sabi ni Lance na puno ng kumpiyansa sa sarili. Aba't malakas ang loob mo ha? Tingnan lang natin kung talagang ang wala, Lance. Sabi ni Chloe na tila naghahamon.
Uulitin ko, wala akong ibang babaeng ginalaw sa loob ng lumipas na mga taon. Mas pinili ko na lang magsarili habang ikaw ang nasa isip ko, kaysa magkasala na naman ako.
Seryosong sabi ni Lance. Liam, baby, ayos lang ba kung naiwan ka muna namin ng daddy mo sandali? Big boy ka na naman na, hindi ba? Can we leave you alone just for a while? Tanong ni Chloe sa anak na kasalukuyang abala sa online study nito. Sure, Mom. Sagot ni Liam nang magtaas ito ng tingin sa ina habang may ngiti sa mukha. Babalik din kami kaagad ni Daddy, may mga important lang kaming aasikasuhin. May luto na rin pagkain na nasa ref, init mo na lang. Sabi ni Chloe na muli lang nitong ikinatango.
Take your time, don't worry about me.
Sabi ni Liam upang huwag na itong mag-alala sa kanya. Huwag kang magpa... Hindi na natuloy ni Chloe ang sanang sasabihin niya nang magsalita muli si Liam.
I won't allow strangers to come in.
Dugsong ni Liam sa sanang sasabihin ng ina, kaya napangiting ginulo nito ang buhok niya.
Mom, I said stop messing my hair.
Reklamo ni Liam, sabay inayos niyang muli ang nagulo niyang buhok. Sorry, binata na nga pala ang anak ko. Malambing na sabi ni Chloe, habang pinupog ito ng halik ni Chloe na ikinahagikhik nito ng tawa.
Mom, stop!
Tumatawang awat ni Liam sa ina dahil nakikiliti siya sa ginagawang paghalik ni Chloe sa pisngi niya.
Ang sweet naman ng mag-ina ko. Pakiss nga rin si Daddy.
Sabi ni Lance na kalalabas lang mula sa silid at agad siyang lumapit sa mga ito. Pinupog din niya ng halik si Liam, kaya naman mas lalo itong napahagikhik dahil sa kakulitan nilang mag-asawa sa kanilang anak.
Mom, Dad, stop kissing me!
Awat ni Liam sa kanyang mga magulang na kasalukuyang nilalamog ang kanyang magkabilang pisngi. Sa susunod, girlfriend mo nang hahalik sa'yo kaya susulitin na namin ni Daddy hanggat baby ka pa. Biro ni Chloe, sabay sinimsim niyang mabangong amoy ni Liam.
Matagal pa po yun.
Tumatawang sabi ni Liam, kaya pinisil ni Chloe ang pisngi nito.
Ngayon nga ayaw mo na magpahawak sa buhok at magpahalik dahil nagbibinata ka na. Kaya sigurado akong sa susunod girls na ang gusto mong gagawa niyan sa'yo.
Sabi naman ni Lance na tila inaasar ang anak.
Dad, stop teasing me. I'm too young for that.
Saway ni Liam sa ama, sabay pout. Tumawa na lang sina Lance at Chloe dahil sa nakakatuwang reaksyon ng kanilang anak. Kaya naman nagdesisyon na sila na magpaalam na rito.
Sige na anak, alis na kami ni Mommy. Don't open the doors for strangers. Silipin mo ang peephole kapag may kumatok. At huwag mong bubuksan kung hindi pamilyar ang muka. Kahit hotel attendant ay huwag mo pa rin pagbubuksan. Nandito naman lahat ng kailangan mo.
Paalam ni Lance na may kasamang pagbibilin sa anak. Yes, Daddy. Copy. Take care. Tugon ni Liam at muli na niyang itinuon ang atensyon sa online study sa harap ng kanyang laptop. Muling hinalikan nina Lance at Chloe ang magkabilang pisngi ni Liam. Matapos nilang ibilin ang lahat ng mga hindi dapat gawin at tuluyan na nga silang lumabas ng V I P suite. Saktong paglabas nila ay saktong labas din nina Troy at Hazel mula sa katapat nilang suite, kaya pare-pareha silang nagkagulatan. Troy? Gulat na tawag ni Chloe. Sabay tinapunan niya ito ng nagtatanong na tingin.
Chloe!
Gulantang din tawag ni Troy sa kanyang kaibigan nang makita niyang kasama nitong asawang si Lance. Lance! Tawag naman ni Hazel at unti-unting sumilay ang ngiti. Ngunit agad din namang napalis nang makita niya kung sino ang kasama nito.
Hazel!
Nangingiwing tawag din ni Lance sa kanyang ex-girlfriend. Sabay tingin niya sa gawin ng asawa niyang si Chloe. Halos sabay-sabay nilang bungad sa isa't isa at pare-parehas na nagtatanong ang kanilang mga mata habang nakatingin sa bawat isa. Hindi naman inaasahan ng lubos nina Lance, Chloe at Troy na sa ganitong paraan pa sila magkakaharap-harap. Kaya gano'n na lang ang naging masamang tinginan nina Lance at Troy. Sabay parehas nilang naikuyom ang kanilang mga kamao.
Why are you with him, Chloe?
Galit na tanong ni Troy sa kaibigan habang masama ang tinging ipinukol niya rito.
Don't you dare raise your voice at my wife. Stop asking her why she's with me. Kaibigan ka lang. Asawa ako.
Sigaw naman ni Lance na labis namang ikinagulat ni Hazel. This woman is your wife? Gulat na tanong ni Hazel kay Lance, nakaturo kay Chloe.